Pangutana, unsa nang Fili T V? So kaning akong view karon is mao ni ang sa T V box, Android na T V box. So mao ni siya uh, home view. So moadto lang ka sa apps, my apps. So naa ra diha ang Fili T V. So unsa ang Fili T V? So Android app siya nga naa nay live T V, dunay movies, dunay uh, series na uh, pwede matan-aw sa bali all in one na siya sa tanang channels o sa tanang movies. So mao ni siya ang view sa uh, na nakay search na pud kay home, then live T V, which is ang live T V um naay channel nga uh, mostly na sa naa sa mga cable is naa na siya diri nga uh, available. So um, until one hundred eighty plus channel. So naay mga local channel, naay mga international channel, naay um naay N B A, naay U F C sports, uh, general entertainment, movies, mo- movie channels, and kids, and news, educational, music, and lifestyle, religious, and so many Philippine channel and international. So all in all, dunay mga one hundred eighty plus channels and more. Kay naa pa man siya movies and series. So kung moadto ka sa movies and series, naa na po diri ang uh, unsa nga category. So karon is na unsay may popular. So kaila mo ani nga mga movies. Uh, naa na siya diri sa Fili T V. Then um uban sad kay naay mga kung ganahan kag action, so naka-filter na siya sa action, uh, romance, horrors, comedy, and others. And sa Philippines, um, naa na na diha tong mga paborito sa uban, uh, Viva Max movies.
Rights. And then unsa pa? So adto ta sa series. Series is um nunay sa Netflix, uh, ganahan Korean dramas, uh, Netflix and Philippine dramas, Incognito, and H B O, o uh, Prime Video, Disney Plus, Apple T V, Hulu, and Chinese drama, action, uh, comedy, and daghan pa na diri. So di pa gyud nangita pa gyud ka o la naa pa gyud anime. So anime, marak nimo by popular, action, uh, di ko pamilyar aning uban pero naa na siya diri nga mga anime. And then ang nakakuan ani is uh, maka-search ka unsa nga movie imong gusto, and then um, diri ang pag-lock. So pag-lock ni sa mga adult uh, content, and maset nimo imong password para dili ma-view sa mga minors. And then ang subscription is um, ari lang load diri sa use recharge code and mag-send ko sa um, uh, recharge code, uh, only one hundred sixty-nine pesos per month. So sa one hundred sixty-nine pesos per month naa na ka ani tanan nga option nga um, movies, live T V. So naa na ni tanan uh, for only one hundred sixty-nine pesos. Og Uh, ang inyong need is uh, kung Android or Google T V na inyong uh, mga T V is uh, mo install na lang mo sa app, and then uh, sama ani, install lang ninyo ang app and then inyo ra na i-select, mosalida na na inyo ang uh, available na na inyong mga salida kato akong gipang-mention ganiha. Ug sa uh, sama namo nga wala mi nag-install sa T V, so nag-need mo og T V box, which is kani ra gid T V box, gi-connect sa wifi, and then uh, mosalida H D M I, gi-connect padung sa T V, and mosalida na siya. So wala na gadtong mga dagkong murag planggana sa babaw sa atop, no need na to kay internet naman atong uh, gikan atong um, salida. So kadtong mga dunay mga pangutana, uh, pwede ra send og P M text. Daghang salamat sa panahon. Thank you.